Gaano naman kaya katotoo na si Daniel Padilla ay kinukulit pa rin si Kathryn para makipagbalikan? At Alden inamin na mahal na niya si Kathryn Bernardo. Sa kasalukuyan, usap-usapan sa social media sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Hindi maikakaila na sila ang pinakasikat na tambalan ngayon, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng mundo. Sa mga nakaraang buwan, naging tampok ang dalawa matapos ang paghihiwalay ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Ang kanilang bagong pagsasama ay umani ng maraming reaksyon mula sa publiko. Maraming netizens ang nag-aabang sa mga updates tungkol sa kanilang relasyon, at tila nagiging interes ng lahat kung ano ang kasalukuyang estado ng kanilang pagsasama. Nakapansin ng mga tao na tila nagkaroon ng espesyal na koneksyon sina Kathryn at Alden, kahit na hindi pa nila opisyal na inamin ang kanilang relasyon. Ayon sa ilang ulat, maaaring hindi lamang ito isang simpleng pagkakaibigan, kundi may mas malalim na ugnayan na nabuo sa pagitan nila. Maraming tao ang nag-iisip na may mga pagkakataon na nagkikita sila sa likod ng mga eksena, ngunit hindi pa ito naisa sa publiko. Dahil sa mga pangyayari, may mga bulong-bulungan na patuloy pa ring sumusubok si Daniel Padilla na makipagbalikan kay Kathryn. Hindi maikakaila na ang kanilang nakaraan ay puno ng mga magagandang alaala at maraming tagahanga ang umaasang magkakaroon sila ng pagkakataon muli. Subalit, tila hindi ito nagiging hadlang sa kasalukuyang relasyon ni Kathryn at Alden, na patuloy na umaani ng atensyon sa kanilang mga proyekto at sa mga ganap sa kanilang buhay. Samantalang lumalabas ang mga balita tungkol sa kanilang relasyon, marami ang nag-aabang sa kanilang mga susunod na hakbang. Ang mga tagahanga nina Kathryn at Alden ay sabik na nakatutok sa kanilang mga social media accounts para sa mga posibleng updates o mga palatandaan ng kanilang tunay na estado. Ang pagsasama ng dalawang sikat na personalidad ay tiyak na magdadala ng malaking impact sa kanilang mga taga-suporta. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi maiiwasan na magkaroon ng intriga at mga haka-haka. May mga tao na nagiging mapanlikha sa pag-iisip tungkol sa kanilang relasyon, at ito ay nagiging sanhi ng mas marami pang usapan sa social media. Bagaman may mga tao na tila umaasa sa muling pag-ibig ni Kathryn at Daniel, ang kasalukuyan nilang estado ni Alden ay tiyak na isang bagong simula na kaabang-abang. Sa panahon ng kanilang pagsasama, inaasahan ng mga tagahanga na makikita nila ang kanilang pagsasama sa mga proyekto, lalo na sa mga pelikula o teleserye. Ang kanilang chemistry bilang magkapareha ay isang bagay na hinahangaan at inaasahan ng marami, at tiyak na magiging positibong tugon mula sa kanilang mga taga-suporta.
Sa kabila ng mga isyung lumalabas, ang pangunahing layunin nina Kathryn at Alden ay ang ipakita ang kanilang talento sa larangan ng entertainment. Umaasa ang kanilang mga tagahanga na hindi lamang sila magiging matagumpay sa kanilang personal na buhay, kundi pati na rin sa kanilang mga karera. Ang kanilang pagsasama ay maaaring maging inspirasyon sa ibang mga artista at tagahanga, na nagpapakita na sa kabila ng mga pagsubok, palaging may puwang para sa bagong simula at pag-ibig.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!